Morning at ayun nga, Nyugakushiki nga ng aking anak ngayon. Today is, ayun, magagamit ko ulit ang aking Chanel dress. Ayan. Pangalawang beses ko pa lang siyang gagamitin. Ayan. So, excited na ako kasi, ayun, Nyugakushiki nga ng anak ko ngayon today. So, magbibihis na tayo and then later, pakita ko sa inyo kung ano yung pagkaganda nito. And then, syempre, papartneran natin siya ng Chanel na belt kasi ano, fitted siya eh. So, ito yung pinili ng anak ko para sa akin na ito daw gusto niyang suotin ko today. So, ito nga guys, ang suot natin. Ayan, naka-ready na tayo. Nag-partner ako ng PAL. Ayan, yung PAL natin. Tapos, yung Camellia na Chanel 18K with diamond. Tapos, ayan yung pair niya. Para mayroon din siyang passion, di ba? O, di ba? Nanay tono. Ayan, pang nanay. Ayan. Ayan ang outfit natin sa Nyugakushiki. Tapos, may partner din tayo na shoes na Chanel. So, ito yung shoes natin. Ayan, Chanel siya, no? So, matagal na is almost 10 years na sa akin. Pero napaka-beautiful and napakaganda pa rin kasi pag importanteng event ko lang talaga ito ginagamit. Kasi masyadong mahal ang Chanel. 120 to 150K umaabot. Depende pa sa shoes na design. Ito is for spring. Kaya meron siyang medyo may mga butas-butas na siya sa ganito. Ayan. May yung design niya ganyan. O, diba? Napakaganda niya.
At nandito na nga kami sa sasakyan. Ayan. Papunta na kami dun sa school ng aking anak. Minsan lang akong pumunta sa school ng anak ko kasi actually lagi lang yung asawa ko pinapupunta ko dahil nga magkaiba kami ng schedule. Mas okay siyang mag-absent sa kanyang work, yung asawa ko, kasi mas nakakataas siya. Ako naman is nasa babang position kaya hindi ako pwede basta-basta mag-absent. Mahirap din talaga pagsabayin yung merong trabaho ka tapos meron kang anak. Tapos inaasikaso mo, as in nakakapagod talaga sobra. Pero bilang isang mother, ayan, kahit may work ka, then go pa rin. Kailangan natin kasi ng suporta sa ating mga anak. Kasi pag wala yon, panghihinaan ng loob din sila. And bilang nanay, kapag pinanghihinaan ka na, alam mo niyo kung saan tayo kukuha ng lakas. Doon sa asawa natin. Maglalambing tayo at higit sa lahat kay God. Ganun lang naman tayong mga nanay kasi hindi natin pwedeng ipakitang weak tayo. So kapag ka lumalaban tayo, yung mga anak natin, lumalaban din. Makikita natin yung mga smile nila. So yun lang yung share ko sa inyo this day. God bless!